2:00 na ng madaling araw, madilim ang kwarto, kumikinang ang screen. At ayun ka na naman. Sabi mo tapos ka na, nangako ka pa kay Lord, pero nandito ka, walang laman. May guilt, addicted. Hindi lang ito kahinaan, ito ay gera. At gumagana ang strategy ng kaaway hanggang ngayon. Pero mula ngayong araw, tapos na. At yung sasabihin ko sa'yo, hindi to yung naririnig mo madalas. Maligo ka ng malamig, magpaka-busy ka, baguhin mo lang iniisip mo. Oo, baka makatulong yan, pero hindi ka maililigtas niyan. Kasi hindi lang ito tungkol sa pag-aayos ng ugali. Ito ay pagbabago ng puso. Hindi to motivation, hindi to self-help. Ito ay katotohanan, tunay, raw, walang halong palamuti. At kung handa kang harapin to, baka ito na mismo ang magpalaya sa'yo. Mag-comment ka, "Tapos na ako sa lust." Sabihin mo ng malakas. Huwag lang nood, lumaban ka. Ang lust, hindi lang ugali, atake yan. Hindi ka nadadapa ng aksidente. Sinadya yan ng kaaway.
Kasi hindi ka ginawa para maging mahina.
Ginawa ka para mamuno. Nilikhang magprotekta ang mga lalaki. Magpatayo, magbuhat ng bigat, lumaban para sa katotohanan, magmahal ng may lakas, magtatag ng pamilya, itulak pasulong ang kanyang kaharian. Dapat warrior ka, hindi alipin ng screen mo. At alam ni Satanas yan. Kapag natrap ka niya sa lust, tapos na ang calling mo. Hindi ka niya kailangang gawing masama. Kailangan ka lang niyang gawing distracted, manhid, walang lakas. Ang lust, pinapakain ang laman mo, pero pinapatay ang espiritu mo. Pinapamanhid ka nito kay Lord, pinatitigil kang magdasal, pinaparamdam na boring ang katotohanan. Hindi dahil iniwan ka ng Diyos, kundi dahil pinatay ng kasalanan ang apoy mo. Ganyan gumalaw ang kaaway. Pahihinain niya ang gutom mo para sa Diyos, para mas malakas sumigaw ang laman mo. Ang lust pumapatay ng clarity, pinapalambot ang disiplina, sinisira ang layunin mo. Binabago nito kung paano mo tingnan ang mga babae at kung paano mo tingnan ang sarili mo. At hindi ito bago. Si David tinawag para mamuno, nadapa sa lust. Si Samson biniyayaan ng lakas, nabulag dito. Si Joseph pinili para mamuno, inalipusta nito. Hindi aksidente yan, gera yan. Alam ng impyerno kung ano ang nilagay ng Diyos sa'yo. Kaya nagpapadala sila ng sandata para sirain yon. Ang lust ang sandatang yon. At kung hindi mo papatayin, papatayin nito lahat ng tinawag ka ng Diyos para maging. May gera sa loob mo. At kung hindi mo yan nakikita, ibig sabihin talo ka na. Gusto mong maglingkod kay Lord, pero ang laman mo gusto ng porn. Gusto mong mamuno, pero ang laman mo gusto ng ginhawa. Gusto mong maging malaya, pero ang laman mo gusto pa ng isa pang dose ng pekeng sarap.
Yung tension na nararamdaman mo, yung hati sa kaluluwa mo, hindi yan kalituhan. Giyera yan. Si Paul mismo, yung sumulat ng karamihan sa Bagong Tipan, nagsabi, "Hindi ko ginagawa yung gusto ko. Ginagawa ko yung kinamumuhian ko." Kung hinarap niya yan, haharapin mo rin. Pero ito ang kaibahan. Hindi siya sumuko, lumaban siya. Karamihan sa mga lalaki hindi na namamalayan na sumuko na sila. Hanggang huli na. Hindi ka kailanman pinangakuan na madali ang laban na to. Pero yung mga nanalo, nagiging delikado para sa kaharian ng Diyos. Hindi ito tungkol sa pagiging mas mabuting lalaki. Ito ay tungkol sa pagpatay sa pumapatay sa iyo at paglakad ng may kapangyarihan. Kaya tigilan mo ng tawaging struggle kung hindi ka naman talaga lumalaban. Ang lust, hindi lang nang-akit. Inaangkin ka nito. Sa bawat pagkakataong bumibigay ka, ipinagpapalit mo ang lakas mo kapalit ng hiya. Ang apoy mo kapalit ng kawalan. Ang layunin mo kapalit ng pixels. Akala mo walang epekto, na parang kami lang to ni Lord. Gumising ka, sinisira ka ng lust. Pinapatay nito ang kumpiyansa mo. Pinapatay ang disiplina mo. Pinapatay ang gana mo sa buhay. Dati nagdarasal ka ng may apoy, ngayon scroll ka na lang ng scroll. Dati nangunguna ka, ngayon nagtatago ka. Ginagawa ka nitong tahimik at walang aksyon. Yung tipo ng lalaki na paborito ng impyerno. Titigil kang mamuno sa bahay mo. Titigil kang makarinig ng malinaw kay Lord. Titigil kang makakita sa mga babae bilang kaluluwa at sisimulang tingnan sila bilang laman lang. Ang lust, hahayaan ka pa ring mag-church. Hahayaan ka pa ring magbasa ng verses. Hahayaan ka pa ring magmukhang Kristiyano. Basta manatili kang mahina. Basta manatili kang tahimik. Ang lust, hindi lang nagpapabagsak sa'yo. Ginagawa ka nitong peke. At ang mga pekeng lalaki hindi binabago ang mundo, nagsusurvive lang dito. Kaya tanungin mo ang sarili mo, hanggang kailan mo hahayaang maghari ito sa'yo? Gaano pa karami ang willing mong mawala bago ka magsabi ng tama na? Hindi mo tatalunin ang lust sa simpleng pag-scroll palayo. Tatalunin mo to sa pamamagitan ng giyera. At ang giyera may strategy, hindi feelings, hindi hype, hindi puro willpower. Step 1, tawagin mo sa totoong pangalan. Tigilan mo na ang tawagin itong struggle. Kasalanan 2, Gapos 2, Gera 2. At hindi mo tatalunin ang bagay na patuloy mong pinapalusot. Step 2, putulin ang access. Sabi ni Jesus, kung ang kanang kamay mo ang sanhi ng pagkakasala mo, putulin mo. Hindi siya nagpapalabong kwento. I-delete mo ang apps. I-block ang mga website. Lumayo sa mga sitwasyong inaakit ang laman mo.
Step 3. Patayin mo sa sikreto para makapamuno ka sa harap ng tao. Huwag mong hintayin na mabuking ka. Huwag mong hintayin na tuluyan kang bumagsak. Magpakatotoo ka bago pa nito sirain ang buong buhay mo. Step 4. Pakainin mo ang espiritu mo ng mas higit kaysa sa laman mo. Hindi mo tatalunin ang lust sa simpleng pagsubok ng mas magpursige. Tatalunin mo to sa pamamagitan ng pagiging bagong tao. Hindi ito simpleng behavior modification. Ito ay heart transformation. Karamihan puro tips lang. Maligo ng malamig. Magpakabusy ka. Baguhin mo lang iniisip mo. Pero eto ang totoo. Baka makatulong yan, pero hindi ka maililigtas niyan. Hindi mo lang kailangan ng dopamine detox, kailangan mo ng spiritual rebirth. Kasi ang lust hindi lang issue sa isip, issue to ng espiritu. At ang Diyos ay espiritu. Ibig sabihin, kung hindi ka kumukonekta sa Kanya sa espiritu at sa katotohanan, wala kang koneksyon sa Kanya. Hindi mo ito mapapanalo sa willpower lang, kailangan mo ang salita ng Diyos. Punuin mo ang puso mo ng scripture. Magdasal na parang nakasalalay dito ang buhay mo dahil totoo, nakasalalay nga. Magpuri hanggang tumahimik ang laman mo at magising ang espiritu mo. Ang kasalanan nabubuhay sa katahimikan pero namamatay yan sa pagsuko. Matagal mo nang pinapakain ang laman mo. Panahon na para gutumin to at buhayin muli ang espiritu mo. Step 5. Lakarin mo ito step by step. Hindi ito one-time fix, araw-araw na gera to. Isang hakbang ng pagsunod kada araw. Sakop ng grasya, pinangungunahan ng katotohanan. Hindi mo lang kailangan ng bagong habit, kailangan mo ng bagong puso. Step 6. Alalahanin mo kung sino ka. Hindi ka lang basta lalaki na pilit umiiwas sa kasalanan, isa kang anak ng hari. Ipinanganak para sa kabanalan, binuo para sa gera. Kaya lumaban ka ng ganon, hindi sa sarili mong lakas kundi may buong baluti ng Diyos. Disiplina ang sandata mo, kabanalan ang armor mo. Hindi ito self-help, ito ay spiritual war. Kaya tigilan mo na ang pakikipag-flirt sa bagay na pumapatay sa'yo at magsimulang lumaban gaya ng lalaking alam kung sino siya. Kung iniisip mo na disqualified ka na, kung naniniwala ka na dahil sa lust mo, sa nakaraan mo, o sa sikreto mong kasalanan ay wala ka ng silbi, makinig ka. Hindi kinakansela ng Diyos ang mga lalaking nadapa, ibinabalik niya ang mga ayaw manatiling nakahiga. Nadapa si David pero nagsisi at bumangon ulit. Hanggang ngayon, umaalingawngaw pa rin sa puso ng tao ang iyak niya sa awit 51. Pwede kang may peklat pero dala mo pa rin ang apoy. Hindi pa tapos ang Diyos sa'yo pero hindi niya ibe-bless ang mga palusot mo. Kaya tigilan mo na ang paghihintay na ready ka na. Tigilan mo ang paghihintay ng perpektong timing.
Magsisi ka, magpakatotoo ka, bumalik ka sa laban. Hindi ka lang lalaki na nagkamali, isa kang mandirigmang tinitrain. Kung saan ka naging mahina, doon ka palalakasin ng Diyos. Kung saan ka bumigay, doon ka bibigyan ng grit at kabanalan. Pero magsisimula yan sa pagsuko. Wala nang sikreto, wala nang katahimikan. I-confess mo, patayin mo, at bumangon ka. Kasi ang mundo hindi nangangailangan ng mas maraming nice guys. Kailangan nito ng mga lalaking nagliliyab, mga lalaking mas takot sa Diyos kaysa sa lust. Kung tumama sa iyo ang mensaheng to, huwag mong sarilin, i-share mo. Ipakita ang suporta sa pamamagitan ng pag-like sa video na to. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa mas marami pang unfiltered lessons kagaya nito. Tayo ang Sakdal Laya.